D T I Region one, mahigpit na binabantayan ang presyo ng mga school supplies. Para sa detalyang balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Mahigpit na minomonitor ng Department of Trade and Industry o D T I Region one ang presyo ng mga school supplies dalawang linggo bago ang formal na pagbubukas ng klase. Abala ang mga monitoring teams ng D T I sa pag-ikot sa mga pangunahing lungsod sa rehiyon upang tiyakin na sumusunod ang mga tindahan sa itinakdang presyo at hindi inaabuso ang mga mamimili. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Dagupan kay D T I Region one Director Merlie Membrere, muling inilunsad ng tanggapan ang Diskwento Caravan bilang bahagi ng kanilang inisyatibo na maibsan ang gastusin ng mga magulang at estudyante ngayong pasukan.
May mga tinatawag po tayong balik eskwela, Diskwento Caravan.
Wow.
Uh, yun po, usually naganap po natin ito bago magpasukan.
Mm-hmm.
So may mga schedule po tayo ng mga balik eskwela. Ay, maganda rin po dito, maikwento ko lang na uh, yung ating mga provincial offices, tinitignan po kasi nila kung kailan po nagkakaroon ng brigada eskwela.
Apa.
Kasi sinasabay din po natin doon yung pagkandak na rin po natin ng Diskwento Caravan.
Mm.
Dagdag pa ni Membrere, centralized o isahan ang presyo ng mga school supplies sa buong bansa na mahigpit naman na binabantayan upang mapanatili ang patas na kalakalan.
Iisa lang po yung ating S R P, sir, dapat sinusunod po natin ito. Oo.
Apa.
Sa, ko, kaya nga po nagkakaroon po tayo ng mga monitoring activities para makita po natin at ma-ensure po natin na yung uh, S R P na itinakda po natin ng ahensya ay talaga po nasusunod.
Inilabas na rin ng D T I ang pinakabagong price guide para sa school supplies. Batay sa listahan, may ilang produkto na nananatili sa dating presyo ngunit may ilan ding nagtala ng bahagyang pagtaas. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.